Ano ang apat na dapat natin bayaran para matransfer ang titulo ng property na pinamana sa atin? Number one, estate tax. Ang estate tax ay six percent ng net estate. Ang net estate ay ang pinagsama-samang value o presyo ng property ng namatay na owner minus sa B I R deductions. Ang halimbawa po nito, if the property has a total price of ten million, so six percent ng ten million ay six hundred thousand. So ito ay babayaran natin sa B I R kung saan residente ang namatay na owner. Number two, transfer tax fee. Ang transfer tax fee ay zero point five percent sa halaga ng property. So ito ay fifty thousand kung ang property ay ten million. Ito ay babayaran natin sa Treasurer's Office sa munisipyo or City Hall or provincial. Number three, registration fee. Ito po ay babayaran natin sa Registry of Deeds. Ang babayaran natin ay hindi naka-percentage kundi ito ay system generated ng Registry of Deeds. Base dun sa mga previous natin na mga transaction, ang ten million pesos na property ay nasa fifty thousand ang babayaran sa Registry of Deeds. Pwede siyang bumaba, pwede din siyang tumaas, depende sa system generated. Number four, notarial fee. Ang notarial fee ay bali one percent ng total price ng property. Sa ating property na ten million pesos, ang babayaran natin sa notarial fee ay one hundred thousand. Kung susumahin natin ang lahat ng babayaran sa isang ten million pesos na property, magsuma total ito ng eight hundred thousand pesos ang babayaran natin para matransfer ang mana na titulo. Ang susunod na i-discuss natin ay